Ma, ba't kaya tayo iniwan ni Papa?
Eh, kasi nga, pinili niya yung kanyang bisyo.
Tagal na rin tayo iniwan naman, oh.
Oo.
Nakasampu.
10 taon na rin. Maliliit pa kayo. Hindi pa kayo nag-aaral noon, ah.
Kaya pala eh.
Eh, hindi naman niya tayo kayang buhayin.
Kaya iniwan niya tayo?
Oo. Siyempre, mas inuuna niya yung kanyang bisyo eh. Kaysa dun sa pangarap ninyo.
Sa asawa?
Kaya nga. Oh, eh kung mga hindi tayo umuwi ng Mindoro, ay di, hindi kayo nakapag-aral. Kasi nga, hanggang ngayon nga, kahit sarili lang niya, hindi niya kayang ano yun. Kaya kayo mag-aral kayo mabuti. Kasi hirap ng buhay. Pag hindi kayo nag-aral, ay siya. Hindi naman palaging ano, natanda rin ako. Paano na kayo pagdating ng panahon?
Oo nga yan.
Buti kung ang mga tita ninyo eh, ang mga utak ay kuwan.
Nasaan po yung ninong namin, Ma? Tsaka ninang.
Eh, wala. Kasi pinabinyagan ko kayo eh. Tayo, ikaw lang at ako.
Sino po ninong?
Eh, di, katekista dun sa simbahan.
Ay.
Doon na ako kumuha ng ano. Iniwan ko si ano, si Jade doon sa bahay tulog. Tapos pumunta ako ng simbahan.
Si Ivan ho?
Ayun, si Ivan, merong siya ninong. Pero ikaw at saka si Jade ba? Sa katekista ang kinuha kong ano, ninang mo. Kasi nga, paglabas ko ng ospital, dumiretso na ako ng simbahan para pabinyagan si, ano, ikaw at saka si Jade. Iniwan ko sa kapitbahay si kuya mo.
Ay, maliit pa ako nun, Ma.
Oo.
Ay.
Iniwan kong tulog. Araw ng linggo. Tapos, yun, ayaw pa nga binyagan eh.
Eh.
Kasi nga ano, ako lang mag-isa.
Wala yun si Papa, ma?
Wala. Nandun sa mga barkada niya. Tapos, wala rin akong pera.
Sino nagbinyag kay Nini? Ay, sino nagkuha ng pera?
Eh, wala. Wala naman trabaho sa papa mo. Isang taon. Walang trabaho yun.
Na, sama.
Ano lang. Pinapakain lang kami ng kapitbahay namin.
Mm.
Nagmagandang loob. Kaya ano, kaya nagulat sila bakit daw ano, hindi nagsabi ako na magapabinyag, sabi ng mga kapitbahay.
Mm.
Eh wala namang ano, hindi ko na pinaalam kasi wala naman akong handa. Kaya ako na lang mag-isa nagpunta-punta sa simbahan. Iniwan ko man din si ano, si Jade na tulog.
Mm.
Sino po kasama ni Jida?
Wala, siya lang.
Ay.
Tapos nung ano, pag-uwi ko, sunod na ano, na linggo, si Jade naman ang bininyagan.
Sino naman po naiwan sa bahay?
Ay di kayo, tulog din kayo.
Hmm.
Kasi nga, ang mahalaga, hindi yung handa. Importante kayo ay nabinyagan.
Mm.